Sigurado ako na wala pa nakagawa nitong kimchi papaya, kaya tara na, turuan ko kayo kung paano po gagawin ito. Kung health benefits lang ang pag-uusapan, mas healthy po ang pagbuburo kaysa pag-aatsara. Ano ba ang pagkakaiba ng pag-aatsara at pagbuburo o fermentation? Ang pag-aatsara at pag-ferment ay pareho mga paraan ng pag-iimbak ng pagkain na pagkain at ang mga mikrobyo na meron sa pagkain na bakterya. Ang pagbuburo ay hindi po nangangailangan ng karagdagang acid o init, kaya ang mga bakterya at enzymes ay buhay at gumagawa ito ng kapakapakinabang na mikrobyo tulad ng Lactobacillus bacteria. Ang mga fermented na pagkain ay mayaman din sa nutrisyon tulad ng mga bitamina at minerals, mga probiotics na maaaring mapahusay ang gut microbiome at palakasin ang immune system. Kaya kung health benefits lang ang pag-uusapan, mas healthy po ang pagbuburo kaysa pag-aatsara. Kaya yung papaya na binili ko, imbis na gawin kong atsara, ay binuro ko dahil bukod sa makuha po natin ang kompletong health benefits ng papaya, ay dinagdagan ko pa ito ng sibuyas dahon, carrots, celery, sweet bell pepper, ginger, fermented garlic, rock salt, chili pepper at tandaan po natin, hindi po natin ito lulutuin. Fresh po natin paghahaluin ang mga ito. Sigurado ako na wala pa nakagawa nitong kimchi papaya, kaya tara na, turuan ko kayo kung paano po gagawin ito. Ang aking ingredients ay seven kilos na green papaya. Kung mas konti po yung gagawin nyo, i-adjust nyo na lang po ang mga sangkap. Grinate ko po yung mga papaya at pagkatapos po, nilagyan ko po ng isang tasang asin sa bawat dalawang tasang grated papaya. I-mix po natin na mabuti. I-soak po natin ito ng isang oras at pagkatapos ay banlawan po natin. Gawin po natin ito ng three times at pagkatapos po ng pangatlong beses ay pinagaan ko po ito ng bahagya para mabawasan po ang tubig. I-set aside po natin ito para gamitin po natin mamaya.
Hiwain na po natin yung ating carrot, celery, pepper at ilagay sa lalagyan. Gumamit po ako ng plastic na may vacuum na kadalasan ginagamit sa paggawa ng kimchi. Pwede naman pong gumamit ng mga garapon. Pagkatapos po ay gawin na po natin yung ating kimchi paste. Paghalu-haluin ang fermented garlic, ginger, bagoong na isda, red chili pepper, fish sauce at dalawang tasang tubig sa isang food processor. I-blend po natin ito na mabuti hanggang maging paste. At pwede na po natin ihalo ito sa ating pong ginawang grated papaya. I-mix po natin yan ng mabuti. Pagkatapos po natin i-mix lahat ito, ay iwanan po natin ito sa labas. Huwag po muna natin i-ref, mga twenty-four hours po. Bago po natin ito i-ref, siguraduhin lang na malayo po ito sa araw. At nandoon po ito sa isang portion na medyo malamig. Napakasarap po talaga kahit hindi pa po na-ferment. Ano pa kaya kung fermented na, di ba?